Buhay probinsya mga boss. Yan. Buhay probinsya. Doggy, come on, come on. Stop it. Come on. Ha? Hit. Come on. Come on. Mhm, mhm. Nakita niyo mga boss? Yan. Ayan, lalaki. Ubod ng lalaki ng pabo. Kulay puti. Mhm. Yan. <laughs> Yan po mga pabo kulay puti. Ayan. Yan ang buhay probinsya. Ubod ng laki ng mga pabo. Ayan. Oh, kalabugan eh. <laughs> Kalabugan. Yak! <laughs> Kalabugan sa yero. Kalaki. Ay, oh, yan. Ang mga inahin ay nandun po sa loob ng kulungan. Mga inahin, yan. Mga sisiw, nandun sa loob ng kulungan. Yan po, nasa kulungan. Dami niyan. Yan ay puro lalaki pa iba niyan. Yan. Ang iba po yung nandun sa paligid dyan. Marami dyan. Marami. Ah, may bibi rin. Yan ay libangan lang dito sa probinsya. Yan ang tawag na buhay probinsya. Sa Manila, wala niyan. <laughs> Ayan. Ito si Doggy, si Bantay. Yan, mga kambing, me. Yan ang kambing, me. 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 Yan, tama yan. Para pumasok. Yan, tama yan. Kakabit po ng lona. Dahil dito may, may magaganapin okasyon, birthday ng anak. Isang taon. Ay, isang taon. Bibinyagan. Yan, yan. Yan po ang catering. <laughs> Siya po may <laughs> siya po may-ari.
M C M Rental. <laughs>
Yeah. Boss, ano bang para para kayo yung ano, ma makuha yung sinong anong palatandaan sa inyo para maarkila, boss?
M C M Rental po, sa may namunga lang po ere, sa tapat po ng M B M Hospital, papasok, papasok sa kabilang intersection.
Yan po ang may-ari. Sino po, boss, ang dapat hanapin?
Si Pastor Mar po. <laughs> Pastor po may-ari.
Yan. Ano pong ano ano pong street, anong talaga street sa inyo para madaling hanapin ng mga tao?
Yun pong ano, Doctor Limbo intersection, pangatlo lang po sa kanan.
Yan po mga boss, ang ano, kung kayo po ay nangangailangan ng lona, yan po, kasalukuyan ina-assemble nila.
Ah, ayan. <laughs>
Yan. Mamaya po, yan ay papakita ko sa inyo pag na-assemble. Yan po ang, yan po ang kontakin nyo mga boss.
Sige po.
Yan, yan.
<laughs>
Sige po, sige po mga boss.
Bye-bye.
Arang upload ko mamaya rin.
<laughs> Yan po mga boss manggagawa. Si- Iisa po silang pamilya mga boss. Yan. Baka, baka makatulong sa negosyo mo. <laughs> Ay, sige.